Kanina yan, nagvi-video ko.
Malolobat yan. Patay mo na yan.
Okay lang yan.
Tanggalin mo na yan.
Oo, off mo na ron. Off mo na ron.
Wag.
Malalaglag yan, Aaron! Salbahe talaga to mga to.
What? Mom, what?
Pag yan nalaglag, sinasabi ko sa'yo, pag...
Mom! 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 Mom!
Ano?
Mom!
Ano sa'yo?
Mom! Mom! Mom, what's wrong with you?
Balik ka, pasok ka doon.
Mom!
Ano ba, Aaron?
What? You...
Pasok ka doon.
Ayan o, nakikita ko.
Oh my God!
Ah.
What's wrong with you? Oh my God!
Ma!
Mom!
Ma!
Isa pa.
Ma!
Mom!
Susuntukin ko kayo, bahala ka sa buhay niya.
Mom!
Alis ka dyan.
Pag yan na sagi-sagi ko't na, na ano ko.
Oh my God! Oh my God.
Pasaway itong mga batang to, hindi ko alam maintindihan itong mga batang to eh.
Yo! She didn't see it. She didn't see it.
Yung mga iPad nila, pinaglalagay kung saan-saan.
Halika na nga.
Mom!
Hindi niya makita eh.
Mom, there's a... <laughs> Mom, how did you not see it? Paano mo di nakita?